Yes, once again, mga minamahal, ay tinupad niya ang isang banal na salita kay Brother Lauro Bodoso na walang bawas, walang dagdag, walang pagkapilipit at walang sariling pagpaliwanag. Sa araw na ito, ito pong pag-usapan na patungkol sa For God, nothing is impossible. So, ato pong basahin sa Luke chapter 1, verse 37. Dahil itong araw na ito ay palagi mong makita yan sa mga t-shirt, sa mga kahit saan, no? Mababasa mo to na for God, nothing is impossible. Kahit sa sombrero, kahit sa t-shirt, kahit sa lamisa. Oh, nakalagay yan dyan, no? Yan. Walang imposible sa Diyos. Yan. Ating pong basahin yan, no? Sa Luke. Sa Lucas chapter 1 verse 37. Sapagkat walang salitang mula sa Diyos na di may kapangyarihan. Yan. Basahin natin sa English. Kasi English to eh. Basahin natin sa English. 37. For with God, nothing shall be impossible. Yan, ha? For with God, nothing shall be impossible. Pero mayroon din imposible sa Diyos. Yan. Mayroon akong kaibigan eh. Sinabi ko rin sa kanya yun kasi sabi niya, sa t-shirt niya, o kaya sombrero niya, walang imposible sa Diyos. Kaya tinanong ko siya, di ba may imposible sa Diyos? Sabi niya, wala. Mag-contradiction ngayon yan. Hindi mag-contradiction yan. Kasi maliban yan sa mabasa. Pag nabasa mo rin, ayon sa 1 Corinthians chapter 1 verse 13, maliban sa mabasa. Basahin mo natin yan, ha? Sa 1 Corinthians chapter 1, sa 2 Corinthians chapter 1 verse 13. Chapter 1 verse 13. For we write none other things unto you than what you read or acknowledge. And I trust you shall acknowledge even to the end. Yeah. Sabi niya, for we write none other things unto you than what you read or acknowledge. And I trust you shall acknowledge even to the end. Yeah. Sa Sa Tagalog. Sa 2 Corinthians chapter 1, verse 13. Sapagkat hindi namin kayo sinusulatan ng ibang mga bagay, maliban na sa inyong binabasa. Yan, maliban sa binabasa. Ayan. O kinikilala. At umaasa ako na inyong kilalanin hanggang sa katapusan. Yan. Dapat ka binabasa o kinikilala at umaasa ako na inyong kilalanin hanggang sa katapusan. Yun, maliban sa mabasa. Yan. Kung mabasa mo rin na may imposible sa Diyos, hindi yan contradiction. No? Kasi walang contradiction sa Biblia. Kaya mabasa natin, for God, nothing is impossible. Oh, for with God, nothing shall be impossible. Ayan. Pero may imposible sa Diyos. Ayun, no? Hindi yung contradiction, walang contradiction sa Biblia. Mabasa natin ang may imposible sa Diyos, no? It was impossible for God to lie. Yan, basahin natin yan. Sa Hebreo chapter 6 verse 18. Upang sa dalawang bagay na di mababago, na diya'y di maaaring ang Diyos ay magbulaan. Ayan. Ay mangagkaroon tayo ng isang matibay na kasiglahan. Tayong nangagsitakas na sumakanlong upang mangapit sa pag-asang nalalagay sa ating unahan. Ang sabi rito, upang sa dalawang bagay na di mababago, na diya'y di maaaring ang Diyos ay magbulaan. Sa English. Sa 1 Corinthians, sa Hebreo. Hebreo chapter 6, verse 18. That by two immutable things in which it was impossible, oh yeah, kita mo? That two immutable things in which it was impossible for God to lie. Yan, mayroong imposible. Imposible sa Diyos ang magsinungaling. Yeah, we might have a strong consolation who have fled for refuge to lay hold upon the hope set before us. Yan. Sabi niya, that by two immutable things in which it was impossible for God to lie. Imposible sa Diyos, mayroon imposible, marami. Yan. Huwag niyo sabihin na Mayroon din walang imposible, pero mayroon din imposible. May imposible rin sa Diyos. Yan. At saka imposible rin sa Diyos na pakialaman ka niya kung anong gusto mo. Kasi may free will ka. Kung ayaw mo magpaligtas, imposible sa Diyos na kanya ka pakialaman na kung anong gusto mo. Ayun. Makabasa natin. Sa Hebreo pa rin. Hebreo chapter 6, verse 4 to 6. For it is impossible for those who were once enlightened and have tasted of the heavenly gift and were made partakers of the Holy Ghost and have tasted the good word of God and the powers of the world to come, if they shall fall away, to renew them again unto repentance, saying they crucify to themselves the Son of God afresh and put him to an open shame. Yan. Kung ayaw mo magpaligtas, walang magawa ang Diyos kasi binigyan ka niya ng free will eh. Kaya sabi niya rito, for it is impossible for those who were once enlightened and have tasted of the heavenly gift and were made partakers of the Holy Ghost and have tasted the good word of God and the powers of the world to come, if shall fall away, to renew them again unto repentance. Yan, imposible sa Diyos, no? Na pakialaman kanya. Babasahin natin sa Tagalog. Sapagkat tungkol sa mga minsang naliwanagan at nakalasap ng kaloob ng kalangitan at mga nakabahagi ng Espiritu Santo at nakalasap ng mabuting salita ng Diyos at ng makapangyarihan ng panahong darating at saka nahiwalay sa Diyos, ay di maaring baguhin silang muli sa pagsisi. Yamang kanilang pinapako muli sa ganang kanilang sarili ang Diyos, ang anak ng Diyos, at inilagay na muli siya sa hayag na kahihiyan. Yan, imposible sa Diyos, no, na pakialaman kanya kung ayaw mo. Kung ayaw mo magpaligtas, yan, wala siyang magawa sa iyo. Kasi binigyan kanya ng free will eh. Kaya it is impossible for God na pakialaman kanya kung ayaw mo magpaligtas. Yan. Kaya hindi contradiction yan, no? Walang contradiction sa Biblia. Walang contradiction, no? Kasi mabasa natin sa Awit, Awit chapter 12, no? Basa natin sa English.
Awit chapter 12 sa Psalm. No, kaya ang salita ng Diyos, walang yung ano yan eh, walang contradiction yan. Sa Awit chapter 12 verse 6. Awit chapter 12 verse 6. The words of the Lord are pure. The words of the Lord are pure words, as silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. Yan. Sulitan natin, the words of the Lord are pure words, as silver tried in a furnace of earth, purified 7 times. Yan. The words of the Lord are pure words. Yan. Ano pa? Sa Psalm chapter 119, 119 verse 140. 140. Thy word is very pure, therefore thy servant loveth. Yan. Ha? Kanina, the words of the Lord are pure. Ito naman sa Psalm 119 verse 140. Thy word is very pure, therefore thy servant loveth. Yan. Thy word is very pure. Yan. Sa Psalm 18, verse 30. As for God, His way is perfect. The word of the Lord is tried. He is a buckler to all those that trust in Him. Yan. Ang sabi niya rito sa Psalm 18 verse 30. As for God, His way is perfect. The word of the Lord is tried. He is a buckler to all those that trust in Him. Yan. Kaya walang contradiction sa salita ng Panginoon. Kasi basa natin, ang salita ng Panginoon are pure, very pure, perfect His way and tried. So, walang contradiction, no? Kung mabasa mo na walang imposible sa Diyos. Yan. Pero mabasa mo rin, it was impossible for God to lie. At saka, mabasa mo rin na imposible sa Diyos na pakialaman kanya kung ayaw mo magpaligtas. So, ito ang ating mabasa sa ating pag-aral, no? Pag-aaral patungkol sa walang imposible sa Diyos at may imposible sa Diyos. Walang contradiction yan, no? Salamat sa Panginoon. At tayo po ay nakapag-aral patungkol sa walang imposible sa Diyos. No? Salamat sa Panginoon.
Praise God. To the Church of Jesus Christ, the Lord and Savior is sabi, God bless everyone. God bless Palavenza. Always smile and always remember, Jesus loves us.
His people.